Magandang hapon po sa inyo, Mister Joel De Los Reyes, sir.
Magandang hapon din po.
Meron po kayong warrant of arrest dito. Ang nagpawaran sa inyo, ang nagdemanda sa inyo, kapatid niyo mismo.
Opo.
Kinasuhan po kayo ng rape na kapatid niyo.
Opo.
Okay, at andito kayo para sumurrender.
Opo.
Meron po kayong gustong sabihin, sir. Bigyan ko kayo ng pagkakataon.
Eh, wala naman po kasi akong ginawa o kahit na ano sa pamangkin ko. Wala naman.
Qualified rape, ibig sabihin, minor de edad.
Opo, minor. Since ano daw, pandemic daw po nangyari, tapos nagreklamo po sila ngayon.
Hindi, kasi pinagkakatiwalaan tapos qualified, kaya, kaya kamag-anak nga.
Oh.
Ano?
Ganun po yung nangyari.
Mm-hmm.
Eh, gusto ko yung kumampong sumuko, eh wala lang po akong tiwala sa naghahanap sa, sa akin dahil katropa po nung bayaw ko, D I L G. Kaya naisip ko na dito na lang po ako lumapit.
Okay. Okay.
Mabigyan niyo po ako ng protection o tulong kung ano man po yung mas tama pong mangyari sa akin.
Opo. Ilan taon po itong pamangkin nyo?
Ngayon po, eighteen years old, yung fourteen.
Pero dati, so qualified rape ang kinaso sa inyo at ito po ay no bail. Sige sir, tulad ng aking pong pinapangako dito, kinagarantiya ko po sa inyo ang inyo pong safety na kayo po'y maihatid sa korte na kung saan ang galing itong warrant ng matiwasay at wala pong pwedeng manakit sa inyo. Yan, dahil kapalit po niya ng inyong pagtiwala sa akin, sisiguraduhin ko po, itataya ko po yung pangalan ko at programa ko na masiguro na okay kayo na makarating sa sala ni Judge Delight Aisa Salvador. Doon nyo kasi ibabalik tong warrant eh.
Opo.
Okay? Ma'am Jocelyn, magandang hapon.
Magandang hapon po, Sir Raffy.
Ma'am Jocelyn, nandito na po yung kapatid niyo si Mister Joel de Los Reyes at uh, sumusrender.
Oh, mabuti naman po.
Meron pa kayong gustong sabihin, Ma'am Jocelyn?
Sa kanya ho, ala na ho eh, kasi kung ano ho yung mga nalaman ko at sinabi po sa akin ng mga anak ko, hindi po talagang matanggap, Sir Raffy. Kasi pinagkatiwalaan ko siya eh. Hindi naman po mag-iimbento ang mga anak ko po na ikasira lang po ng buhay nila, eh kaya nila, di ba po? Ang tagal po nilang nagtiis, Sir Raffy.
Opo, opo.
Wala akong kaalam-alam, kaya pala sobrang titigas ng ulo ng mga anak ko.
Ilan po sila?
Sir Raffy, may anak po ako sa una, apat po, puro babae.
Opo.
So, simulat sa pool po, ako na po talaga yung sasakripisyo para sa mga anak ko. Alam po nila yan kung gaano po yung kahirap. Totoo lang po, Sir Raffy, bago po yan, may isa po po akong isang anak na pangalawa po.
So bali, ilan po sa mga anak ninyo ang kanyang ni-rape?
Sa ngayon po, ay ito po, sa ngayon po, yung kay Joel, dalawa po, yung sa panganay ko po, saka sa pangatlo po.
Dalawa.
Opo.
Dapat inimbestigahan mo muna lahat eh. Wala naman akong ginawa sa mga anak mo eh. Kahit anong mangyari, wala akong ginawa.
Hindi ko kay alam nag-imbestiga. Tinanong ko sila.
Bakit hindi mo bigla-bigla mo kaming, bigla-bigla mo kaming kinasuhan ng ganyan eh.
Tinanong ko sila.
Anong bigla-bigla?
Hindi mo nga ako, hindi mo nga kami hinarap sa barangay.
Natural yun. Nagpunta ako ng barangay, pinalayo na kayo doon, umalis kayo, mga nakainom kayo.
Hindi mo kami hinarap dahil sabi ni chairman, ayaw mo daw humarap.
O nagpunta ako doon. O di ba nagpunta, nagpunta ako doon?
Ayaw mo daw humarap.
Di ba?
Ayaw mo daw humarap sa amin.
O bakit bakit hindi kayo pumasok doon sa barangay nung nagpunta ako doon? O, di ba nandun ako eh?
Wala. Hindi ka nagpupunta ron.
Di ba pinapalayo pa nga kayo ni Jeric, nandun, nandun kayo sa gilid, nandun kayo sa De Las Alas.
Hindi sana pinatawag kami ni chairman nun.
Kasi nga hindi nga kayo pa pwede dahil mga nakainom kayo.
Hindi ka nag...
O.
Kayo nga ang hindi pwede dahil ayaw nga kayo harap ni chairman eh.
Anong hindi pwede? Ay, bakit nandun ako? Bakit nakapagpa-blatter ako? Bakit ako nakapunta ng presinto?
Nakapagpa-blatter ka. Pero nagpunta kami, ang sabi ni chairman, wag daw kami humarap muna kung nakainom kami.
Bakit?
Pero willing kami pumunta.
Hindi na, tapos na yan.
Ayaw lang, ayaw lang ni chairman.
Nangyari na yan. Ito na, nagharap na kami. Nagreklamo na kami. Naano na kami ng investigador. Okay na yun, nagpunta kami dun. Hindi naman kayo nagpunta dun eh.
Okay, ganito yan, uh, Sir uh, Joel. Bago ka nilabasan ng warrant, ito po'y dumaan sa piskalya, sa prosecutor.
Opo.
At yung prosecutor, nireview po yung complaint and then of course, binigyan kayo ng pagkakataon para sumagot. At base po doon sa information na isinumite ng complainant plus kayo naman po na inakusahan, yung piskalya po ang gagawa ng assessment kung may basehan ba na para iakyat sa korte yung kaso.
Opo. Opo.
Nakita ng piskalya, may probable cause na para iakyat ang kaso sa korte. So tapos na po tayo dyan, doon na lang ho kayo magpapaliwanag sa korte. Bigyan ko kayo ng pagkakataon doon na masabi niyo pong side niyo sa harap ni uh, Judge Delight Aisa Salvador. Okay?
Kasi po wala po talaga akong ginawa dyan, sir.
Sige sir, karapatan niyo po yung mag-deny. May kasabihan nga na hanggang hindi pa kayo proven guilty, you are assumed to be innocent until proven guilty.
Kaya ako, kaya ako pumunta kagad dito para magkaroon lang po ng magandang paliwanag sa akin yung ganyang bagay.
Opo. Opo.
Kasi wala naman po talaga ako o nangyari na kahit ano eh.
Tama. Sige po. Papasukin na natin yung ating P N P. Tayo nagpapasalamat sa ating P N P ng Manila Police District. Magandang hapon po sa inyo, uh, Major, saka Sarge. Magandang hapon.
Magandang hapon po, sir, Senator.
Okay. Meron po kaming hawak na warrant dito at meron din po pala kayong kopya.
Yes, sir.
Yes, sir.
At ito na po yung nakapangalan sa warrant, si Joel De Los Reyes. Paano magiging sistema pagpo-process po sa kanya after na mai-turn over namin po sa inyo siya?
Ang bali po, ano, uh, i-return po namin yung warrant. Tapos babasahan din po namin siya ng Miranda rights niya. Then, re-receive na po namin sa inyo. Then, i- gagawa na namin documentation, sir, para ma-return namin yung warrant sa court.
Sir, tulad ng sinasabi ko palagi doon sa mga sumusurrender at uh, sa mga police din na tumatanggap ng surrender, Ayoko pong mabalitaan na may mangyari sa kanya.
Makakaasa po kayo, sir.
Very good. Para nang sa gayon, yung tiwala niya hindi masisira.
Opo, sir. Makakaasa, makakaasa po kayo.
Itataya ko po yung programa ko at pangalan ko na wala mangyari sa kanya. Bahala na sa kanyang korte.
Opo, sir. Makakaasa po kayo, sir.
Sure yun. Saan po siya madidetain?
Ah, sa Manila Police District Detention, sa holding na, sa detention area namin, temporary. Habang wala pa pong yung commitment order galing sa court na nag-issue ng warrant niya po, papunta ng City Jail.
Kasi tulad ito, rape po ito, ayaw kong ilalagay siya sa crowded na detention cell tapos pwede siyang bugbugin, pwede siyang kulatahin o gawa ng kung ano-ano ng mga cellmate niya kasi alam ko yung mga kapwa inmate galit sa mga may kasong rape. Baka kukuyugin to at may mangyari sa kanya.
Opo, sir. Ah, wala po, sir. Ina-assure ko po sa inyo, sir.
So, ihiwalay niyo siya.
Opo, sir. Ah, hindi naman po siya, sir, maihiwalay, pero hindi po ganun ka-crowded yung paglalagyan namin sa kanya, sir. And um, pinag-, maigpit na pong pinagbabawal sa amin yan, sir. Including sa mga nakakulong natin doon, sir.
Monitor niyo ba yung mga jail cell niyo? May mga C C T V?
Opo, sir. Meron po, sir.
Okay.
At saka meron din pong bantay mismo sa nakatapat ng mismo ng selda nila, sir. May pulis po tayo doon, sir.
Pero totoo yung balita, sir, ano, sa mga kulungan, galit yung mga inmate doon sa kapwa nila na ang kaso ay rape. Di ba?
Opo, sir. Galit po sila dyan, sir.
Tapos sinasaktan nila. So baka mangyari sa kanya to.
Ay, hindi po mangyayari sa ano yun sa M P D, sir. Sa atin ngayon, sir, talagang maigpit natin binabantayan yung ano, yung mga preso natin, yung kaligtasan nila, sir.
Ayun. So safe po siya na makarating.
Safe po yan, sir. Safe.
Hanggang sa ma-turn over sa B J M P sa commitment orders. City jail.
Um, yung commit, yes, yes, sir. Ay, hintay lang po natin yung commitment order na i-issue ng court, sir.
So habang wala pang commitment order from the courts, nandiyan sa inyo.
Ah, nasa amin po, sir, sa M P D. Opo, sir.
May pagkain naman doon.
Meron po, sir.
Maayos naman.
Maayos naman po. At ma- maluwag at may tubig, makakaligo sila. Maayos.
Ayun. Okay. Yung sa akin lang po, ha, hindi ko naman sabihin ni baby siya. At least sumurrender siya, nabawasan na kayo ng trabaho ninyo. Hindi niyo kailangang hanapin pa. Di ba?
Opo, sir. Actually, sir, galing na kami sa bahay niyan tsaka sa trabaho.
Dahil sa tiwala.
Nasabi na sa'yo. Hindi namin siya na ano <laughs> dito na.
Nagtago.
Opo. Di, opo, sir.
Natatakot nga raw po siya.
Opo, sir.
Oo. At may basehan naman siguro ang takot niya dahil yung kaso niya, rape.
Opo, sir.
Maski ako nga, naasar ako sa'yo, sir. Sa totoo lang. Kung pwede lang kita kutusan, kutusan sana muna kita. <laughs> Joke lang. Siyempre, mabigat yung kaso niyo, sir. Anyway, salamat po sa tiwala at kayo po ay magiging safe at ginagarantiya ni Major at saka ni Sargento.
Opo. Safe po siya sa amin, sir.
Oh, may gusto ka pa sabihin?
Eh, one hundred percent na yung assurance, sir.
one hundred percent. Ma'am Jocelyn?
Hello po, Sir Raffy.
Okay, nandito na po yung mga pulis at iti-turn over na po namin siya at bahala na po yung P N P na dalhin siya doon sa korte na kung saan nanggaling po itong warrant nag-issue na judge. May mensahe po kayo, Ma'am Jocelyn, kay Sir Joel?
Sir Raffy, ang kapatid ko po siya. Mahal ko yan. Kaya nang masakit yung ginawa niya.
Hmm.
Siyempre, mga ano ko yun eh.
Ano ko yung para sa mga anak ko po. Yun lang po.
Mm.
Buti na lang yan, sumuko siya. Alam niya yan kung gaano ko yan kamahal. Alam niya rin kung gaano ko kahirap sa mga anak ko. Sakripisyo. Buti na lang meron taong tumulong sa amin mag-iina.
Okay.
Yan lang po, Sir Raffy.
Sige po. Um, salamat po, Ma'am Jocelyn, sa pagtanggap namin tawag at sa inyong mensahe.
Salamat din po, Sir Raffy.
Okay, Sir Joel, pwede na kayo lumabas. Babasahan kayo ng inyong Miranda rights and then didiretso na kayo sa presinto. Sasamahan po namin kayo.
Opo.
Okay, hanggang sa makarating kayo sa presinto.
Opo.
Salamat po sa tiwala. At yung ating P N P, maraming salamat po sa pagpunta. Magandang hapon po kay Major Dave Garcia at saka kay uh, Sergeant Romel Volante.
Magandang hapon po.
Salamat po sa inyong dalawa. At kasama niyo pa rin ata si Sergeant Carlo Francis Duran
Opo, sir.
Yes po,
na nasa labas.
Baba.
nakaantabay na po sa labas, sir.
Oh, well secured ka. Tatlo, major pa. Oh.
Hindi, kasama ko rin po yung mga kapatid ko eh.
Okay din, sige.
Nandiyan po yung mga kapatid ko.
Sama na lang tayo, sir.
Oo, sa- sama pa rin kami. Sama, may reporter kaming sasama sa iyo. Pero kita mo, may, naka-uniforme sila lahat. Oh, safe na safe ka. Okay? Sige, salamat po.
Ikaw si Joel de los Reyes. No? Ikaw ay inaresto namin sa bisa ng warrant of arrest sa kasong qualified rape sa sala ni Delight Aisa A. Salvador, presiding judge, Regional Trial Court, Branch twenty-nine, Manila. Ikaw ay may karapatang manahimik. Ano man ang iyong sasabihin ay pwedeng gamitin o pabor laban sa iyo sa anong hukuman dito sa Pilipinas. Ikaw ay may karapatang kumuha ng sariling abogado. Kung hindi mo kaya, ang gobyerno bibigyan ka ng isa, libre. Intindihan mo ba yung mga karapatan?
Opo.
Major Dave, ano po ba yung mga proseso po ninyo dito sa M P D Santa Ana?
Sa pag-surrender niya, no, ah, una nating step na gagawin dyan ay ipoproseso natin siya, uh, imamagshot natin, then ipifingerprint, then gagawa natin ng documents yung return ng, ng warrant sa korte. Then after that, i-record check namin siya, i-validate pa rin namin kung meron pa siya mga ibang case na possible.
As per Senator po, ano, kayo na po talaga ang bahala dito sa sumuko. Kasama rin po namin yung pamilya, so kayo na po yung bahala dito kay Sir Joel.
Opo, kami na bahala dyan. Rest assured na yung kaligtasan na ito ni, ano, ni Joel. Sir Raffy, thank you po sa assistance nyo and ina-assure ko po sa inyo na ito si Joel, yung sumuko sa inyo ay ligtas po talaga, one hundred percent na dito sa integrated jail namin habang hinihintay namin yung commitment order papunta ng Manila City Jail.
Maraming salamat po, Sir Dave.
Ano po yung mga nararamdaman niyo sa mga sandaling ito?
Masakit kasi wala naman akong magagawa kung ganito na yung nangyayari sa akin ngayon. Alam ko sa sarili ko na wala akong kasalanan, pero kailangan kong gawin to para sa kaiusad ng kaso ko at maayos ang lahat para sa amin. Yun lang naman po.
Nabanggit mo sa ere kanina, may dalawa ka pang anak, tama ba?
Opo. Lalo na po, ginawa ko to dahil din sa mga anak ko. Kahit naman anong gawin ko, tumago, lumayo, anak ko pa rin nasa isip ko. Ginawa ko to para din sa mga anak ko. Maging maayos ang pangalan namin. Yun lang naman.
Ano pong plano ninyo doon sa dalawa niyong anak? Na ibilin niyo ba?
Sa ngayon po, nandun po siya sa poder ng mama nila. Eh, wala pong trabaho ngayon yung mama nila. So hindi ko po alam kung paano ko makakatulong sa ngayon sa sitwasyon ko. Lalo na nandito ako.
Kumusta po yung samahan niyo ng anak ninyo?
Ayos po kami, makapapa po yung mga anak ko. Kung makikita niyo lang po yung nangyari sa amin, alam po nila yung nangyayari sa akin ngayon.
Paanong dumating ba sa gantong sitwasyon? Close ba kayo nung dalawang, mukhang na, sinasabi nga na-rape mo, close ba kayo noon simulat una? Kasi ang sabi ng pamilya mo, kasama niyo daw pala yun sa iisang bahay at dikit-dikit daw kayo matulog.
Opo. Maayos naman po yung mga relasyon namin lahat. Nasa isang bahay lang kami. So, magkakatabi kami matulog sa isang kwarto sa taas. Magkakasama kami, as in. Ayun lang naman po, kaya wala po akong na kahit na ano na, na ginawa ko sa kanila yung pang-abuso na kahit ano. Kung hihingi ako ng paumanhin sa kapatid ko, parang sinabi ko sa sarili ko na may ginawa ako, may kasalanan ako. Wala po talaga akong ginawa na kahit ano.
Huling message niyo po doon sa nanay ng mga batang ni-rape niyo nga daw po.
Ate, hindi naman kita masisisi. Magulang ka nila, magulang din ako. Pero sana, bago mo gawin to, sana isip mo rin na magkakapatid tayo. Sana inaral mo muna o pinag-isipan bago mo paratangan yung katulad ko. Alam mo, mulat sapul na tayong dalawa lang yung magkasama sa bahay at nagkakaintindihan. Alam niyo yan, tayo-tayo lang magkakasama. Bilang magulang, makikita at mararamdaman mo kung may nangyayari na bang iba sa mga anak mo. Dahil hindi tayo malayo sa ibang tao, hindi tayo nasa liblib na lugar o kahit na ano. Kaya malabong mangyari yung sinasabi mo eh. Alam kong may mga problema tayong magkakapatid. Pero wag naman sana umabot sa ganito na hayaan mo na lang na lamunin ka ng galit mo. Sana maisip mo na may pamilya din ako, may anak din ako. Ayoko yung marami akong sinasabi kasi kilala nyo naman ako. Kilala mo ako, kilala kita. So, ikaw nang bahala kung paano mo iintindihin yun. Ayun lang naman.
Miss niyo po ba yung mga anak niyo, sir?
Sobra. Siyempre po, anak. May miss kayo mga anak ko. Hahanap-hanapin nila ako. Anak, mahal na mahal ko kayo. Okay lang si Papa. Okay lang. Sir Idol Raffy, maraming maraming salamat po na sinamahan niyo po ako sa lahat. Tinulungan niyo po ako sa ginawa ko. Alam ko pong kayo lang po yung makakatulong sa akin kaya po ako lumapit sa inyo. Maraming maraming salamat po.